Time check, trippers, it's 1 p.m. So nandito kami sa Maragondon. Kakain lang kami dito sa... Anong pangalan niyan, kuya?
Lolo Claros.
Lolo Claros. Kasama ko sila, ano? Sila Tito Felix. Kasama ko rin si Kuya Ron, ayan o. Siya yung nag-drive sa atin dito. Ayan si Tito Felix, tsaka si Sir Eli, ayan o. Sir Eli, yeah. <laughs> Dito kami sa kakain dyan, sa Klarong Klaro, ang sarap. <laughs> Lolo Claros, alright. Kaya pala ano eh, Klarong Klaro, Claros.
Dito sa harap yung pinaka ano.
Ay, okay. Tara, punta na tayo.
Oo.
Ito yung mga Maragondon na street trippers ito. Tapos dito, papunta na ng Kaybiang Tunnel, trippers. Mamaya pupunta tayo dun. Ayun o.
Bago itong Alpha
Ah, ito. Kaso ginagawa pa yung ano. Ito yung daan. Kaya pag pupunta kayo dito, trippers, gusto nyo kumain, okay na okay dito sa Lolo Claros. Tikman natin mamaya ang pagkain, trippers. Marami na rin palang pumuntang artista dito, no? Iba-iba. Ayan o, yung mga nakakain na dito. Ayan o, kung mga kilala niyo yan. Tapos sila Cesar Montano, ayan o. Ang ganda dito. Luma vibes, pero okay na okay. Kasi mahilig tayo sa mga luma, trippers.
Tsaka yung lumpiang Shanghai ang ano natin eh.
Hmm.
Yun na lang muna.
Marami na. Oh, madali na magdagdag.
Oo, pansit lang eh. Kanin. Magkakanin ka isa-isa. One.
Isa.
Isang
Ayan, trippers, galing na rin pala dito si ano, si Drew Arellano, no? Ayan o. Yung idol natin. <laughs> Ayan, ayan siya, oh. Diba? So, yung background niya na yan, trippers. Doon sila sa second floor kumain, trippers. Kaya, dito na lang ako, mas maganda yung vibes dito, trippers.
soft drink.
Ayan o. Tapos, ang dinadayo pala dito, yung chicken nila, trippers. Ayun.
O baka yung may
Yung malaki.
Sa Lolo Claros. Ayan. Tikman natin yan. Ayan na, trippers. Oh, ang daming order, oh. <laughs> Ayan na yung paborito mo. <laughs>
hugas ng kamay.
Ayan. Ano yung Shanghai?
Oo, Shanghai.
Shanghai. Ayan, Shanghai, trippers. Oh.
Shanghai.
Tapos kanin, syempre. Paborito ng Pilipino.
Hindi mawawala.
Tapos chicken. Ayan yung ano, ayan yung chicken na dinadayo talaga dito sa ano, Maragondon, trippers, dito sa Cavite.
Deep fried.
Ayan. Tapos ito yung pansit. Anong pansit yan, kuya? Ah, Bihon Canton Mix. Okay, thank you.
Mga deep fried.
Ayan. Ayan na yung paborito mo, ha. Happy birthday <laughs> to you.
Oo. Yan ang pinupuntahan namin dito.
So, tikman na natin, trippers. Ano pa hinihintay natin? Tara, let's eat. Dalawang chicken pala. Hala. <laughs> Ubusin mo yan, kuya.
Yan ang ano dyan eh.
<laughs>
Pwede iuwi. Yan ang pinupuntahan dito.
Oo nga.
Yung mga deep fried. Hindi yung kundi sa mga sa ano. Bubuksan pa.
Yung may ano, harina.
Wala.
Kasi intro nila eh.
Ito na, trippers. Tikman na natin yung chicken. Ito.
Ayun, lasang chicken pa rin. <laughs> Pero para siyang ano, sa Max nga. Dahil wala siyang harina, trippers.
Tara, mukbang.
Ayan o, deep fry. <laughs> Ano, mukbang?
Mukbang tayo, tara. <laughs>
Dami namin pagkain, oh.
Para matikman lang.
Sulit naman, trippers. Ayan, trippers, nandito tayo sa Ternate ngayon, oh. Oh, ang ganda, oh.
Saan tayo nagkape noon?
Oo.
Ito yung ano natin, oh.
Doon pa ata.
View natin sa labas. <laughs> Alright. Road trip lang, trippers. Tapos, napakaganda ng tugtog namin. <laughs> Para ko inihili.
Pagkawat na yung puno-puno ito makainom dito, no?
<laughs> Ayun, oh, ganda ng view, oh. Wow.
Iba yun, yung kinapihan natin noon.
Ah. Oh, maganda view nila dito, no? Release me. Let me love again. Stop over dito sa Puerto Azul. So, ayan, nakita ulit natin yung Puerto Azul.
Kagad.
Ternate pa rin to, no?
Ako ubos na ang aking picture eh.
Tara na.
Oh, Ternate pa rin, trippers.
Sakop na.
So, ito. Ayan. So, hindi ko pa rin napapasok hanggang ngayon, no, yung sa loob niyan. Dati gusto kong pasukin yan, pero hanggang ngayon hindi ko pa rin maano. Pasok kasi mukhang bawal pa ron. Ganda rito, oh. Oh, di ba? Matagal na tayo nagpupunta dito, trippers. So, mga 7 years ago na last na punta natin dito, 7 years ago na, trippers. Kaya, ayan.
Si Sia, pagka na-practice
<laughs> Alright. Parang na-miss ko lang to, trippers. Grabe.
ano siya, yung alam niya yung na,
Ganda.
Ang bilis ng isip utak ngayon pa niya.
oh, yung mabibilis sa utak, ako.
Ayan, oh. Alright. Tapos ito yung ano. Ganun pa rin yung ano dito. Yung guardhouse na yan, oh, yung sa gitna. Sarap lang mag road trip, trippers. <laughs>
Yung pag binigyan mo ng ano, isang kahit na isang piraso lang, naubos mo na eh.
Kaya nga eh. Ayun, trippers, oh, yung unggoy. Ayun, oh, ang cute. Ayun, oh. Hi! Ang laki niya, oh, yun ang taba. Hi! Oh! Tumakbo, trippers, sa takot sa akin. <laughs> Wala raw pagkain. Hu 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 hu! Hu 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 ha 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 ha! Hu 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 ha ha! <laughs> Ako pa yung naging unggoy ngayon. <laughs> Ang cute na unggoy na yun. Wala na. Ayaw magpa-picture.
Wala kang pagkain eh. Kaya lang yung gano'n.
<laughs> Kaya nga eh, dapat pala ano ko.
Alapit. Inubos mo yung ano eh.
Kaya nga sayang.
Ay, wag mo anuhan. Ayan oh. Ayun, trippers, oh, isa pang unggoy. <laughs> Isa pang unggoy. Say cheese! Say cheese! Uy! Say cheese!
Inaantay ng ayun, oh.
Sila, trippers, ayun oh. Ala, nagtatakbuhan.
Ayun sa
Ala, grabe, ang dami.
dami.
Ang dami nila.
Anak.
Ayan na, trippers, ang dami nila. Ayan na. Ah. Hi! Lulululu. <laughs> Takbo.
Dumaan yung sasakyan, oh.
Nagtakbuhan, oh. Hi! <laughs> Ayun oh. Kala si...
Kaya sabi ko kung mahulugan mo ng isang ano.
Ay, trippers, grabe, ang dami nila ron, oh.
Ay, lapit pa. Akala bibigyan sila.
Grabe, ang daming trippers, oh, unggoy, oh. Ayan, oh. Ala.
Dami nila.
<laughs> Grabe yung mga unggoy na to.
Ay, meron pang ano, oh.
Hi! Oh, lalaki, oh.
May dala-dala pa yung isang anak.
Ay, ito may anak. Ito, oh, may anak siya, oh.
Oo, yun.
Hi, anak. Ay, hi, anak. Hi, nanay. Ala, bit-bit niya talaga yung anak niya, oh. Grabe, oh.
Ang nagbigay ka pala, lalo kung may saging ka, no?
Oh.
Ah, gusto-gusto yan.
<laughs> Ang cute nila, trippers. Ayun, ang dami, oh, kumakain doon, oh.
Kaya nga, igurot yan.
Ayan, may dadaan sakyan.
Ala.
Ha?
Help me make it through.
Kwak, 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 kwak.
Yun oh, maganda sa ano.
Kwak, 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 kwak. Bye-bye. Thank you sa pag-picture. Thank you sa pag-picture.
Sino gusto sumama?
<laughs> Sama lahat yan.
Eh dito, nag-ano na oh. Nagtambay na sila.
Saan? Ang dami nila dyan.
Ito, daan nasa baba.
Ay, ayun. Wala, nakaano pa. Grabe to. Grabe makatambay itong mga to, ah.
Mm-mm.
Oh, di ba, trippers? Napakarami unggoy.
Dito kami inano.
Ayan, welcome sa Kaybiang Tunnel, trippers. Nandito na tayo sa Kaybiang. Ayun, oh. Ganda, oh. Oh, di ba? Alright.
Yung saba ng ano saging oh.
Ha? Grabe tong saging, trippers, oh. Oh, haba, oh, mula dito hanggang dun sa baba. <laughs> Grabe. Pababa tayo, trippers, at enjoy natin tong ano, Kaybiang Tunnel dahil minsan lang tayo dito. Kaybiang Tunnel! Ayan, oh. Alright, welcome back sa ano, Kaybiang Tunnel, trippers. First time ulit natin ngayong taon, no, ng 2025, trippers, na makapasyal dito sa Kaybiang Tunnel. Alright, ayan, oh. Ha! Oh, ganda, trippers. Kaso hindi tayo nakamotor. <laughs> Sayang, ganda, oh. Ay, may ano, oh. May ano sa taas, oh, may grotto. Ewan ko kung grotto yun, oh. Ano yan? Ganda.
Ayan na, nagpip-pip-pip-pip na. Di ba bawal lang pip-pip-pip-pip dito? Sulit, trippers, yung pagpasyal natin dito. Alright. Ganda. Ah, picture, picture, trippers, para may remember. Alright. Ayan o. Dami nagpipicture-picture dito, trippers, oh. Wala pa yung ibang mga ano, motorcycle rider, ano, trippers. Stig. Alright. Ano, ito yung kasama natin, sila Tito Felix, ayan o. Saka si Ron. Alright. <laughs> Welcome to Kaybiang. <laughs> Ayan, trippers. Dito sa Malayuan. Alright. Ganda pala nun sa taas nito, trippers, oh. Parang yung sa ano, Asin Tunnel dyan sa ano, sa papuntang Baguio, trippers.
Diyan sana magpa-picture yung mga unggoy.
Ayan, oh. Ganda. Oh, diba, diba? Ayan, trippers, papasok na tayo sa tunnel. Alright. Ayan, oh. Sabay sumabit akekay, ano? Yari ka. Haha. Alright. Yahoo! Ang dilim. Ang dilim.
Eh kung pala pag tayo pala.
Ayan, ayan, oh. May ilaw.
<laughs> Ayun. Ayan, may ilaw.
Tayo pala pumasok, kakabaka-baka, baka tabunan ka nito.
Wala ba? Madilim. Oh. Ito dito malinaw.
Ang laki siguro kinita na sa water block, ano no, flood control din, no?
Hindi nalagyan ng ilaw, ano?
Opo.
Ito, oh.
Ah, ito?
Ito, tunnel.
Oo nga eh, dapat lagyan ano.
Nalagyan ng ilaw.
Ang ganda oh.
May ilaw, pero hindi naman pinapailaw.
Hindi, may, alam ko may ilaw to eh.
Oh, di ba?
Baka sa gabi lang.
Mahaba ito, no? Ilang ano to, kilometro?
Ako nandun sa atin, ilang kilometers.
Ay, laki oh.
Haba, ano? Woohoo! Ayan na sila! Bomba, bomba! <laughs> Tapos may checkpoint, alright! <laughs> Oh, di ba?
Doon sa Marilaque, maganda magkabang ng mga ganyan eh, pag may HPG eh.
Oo, pitik-pitik lang, ano?
Pag nila, huli.
Ay, sabay, ganda videohin yun.
<laughs>